Gablitas kuan guys. Mga bags nga mix. <clears throat> Nay nay uban nga kuan. Meron Tagalogin ako aron kasabot ang uh, wholesale ani. Uh, giordera ni Lisel Miasco. <clears throat> Na sila gipada nga kuan. Meron silang pinadala na talagang ano, mahirap na ayusin. Ito, yung mga zipper. Yan. Luma na talaga. Hmm. Hindi naman tayo maka-repair nito guys kasi wala tayong mga gamit. Isa, ito isa. Sana ano, uh, sana pag-order namin, pag, pag-order namin si si bis Tagalog ana, isda nila ni. Yan, sira din isa. Pangalawa to. Yan, sira. Mahirap man ang zipper ayusin, you know. Sana hindi na lang nila pinadala. Yan. Ito rin oh, zipper, zipper talaga ang sira halos. Buti sana pag dalawa, isa lang. Wala dito sa kabila. Ito lang naman ang nireklamo namin. Ito na, pangatlo na to. <clears throat> Pangapat, ang ganda pa naman sana ng bag. Pero, yun. Sana hindi na lang nila pinadala. Kasi wala naman. Tapunin na to. Tapunin na. Ganda pa naman oh. Gago pa lang nag-cut niyan. Sana sa nagbenta sa amin, wa, wala, wala na nila pinadala to. Kasi wala naman to. Yung puhunan namin, lugi na, wala nang kwenta yan. Apat. Ito, panglima.
Ang zipper din halos kadalasan. Ito zipper oh. Wala nang zipper. Hmm, hila ng zipper lahat. Ito rin wala. Hmm, na baklas na. Wala baklas na dito, wala na. Ito, pinuto lang talaga to. Sinadya. Sana yun na lang pinadala nila. So,
Oh,
wala na. Ito pang lima guys. Magaganda pero wala. Wala nang kwenta. Zipper rin oh. Lugi tayo dito. Wala nang wala nang kwenta to. Pagsira ang zipper. Hmm, ito yung holding. Ah, yung dito wala na rin. Hmm. Baklasin na. Nangara na. Ito yun oh. Anim. Anim na bag. Walang kwenta. Dami. Sana dalawa pero yun, na daming wala nang kwenta. Yun. Ang amin lang sana hindi pinadala yung mga patapo na para hindi naman tayo lugi. Salamat po.